Ang ating learning target sa araw na ito ay kaya kong masuri ang mga dahilan, pangyayari at epekto ng Rebolusyong Amerikano. Noong unang yugto ng kolonyalismo at imperialismo, nasakop ng bansang Great Britain ang India at ilang bahagi ng North America matapos ang 7 taong digmaan. Nakaapekto ito sa pagsisimula ng tinatawag nating Rebolusyong Amerikano o American Revolution. Sa pagtatapos ng Seven Years' War, tuluyang bumaba ang ekonomiya ng Great Britain. Nalubog ito sa iba't ibang uri ng utang. Ninais ng Great Britain na bayaran ang kanyang mga utang kung kaya't humanap ito ng panibagong mapagkukunan ng pera. Ito ay para rin mabayaran ang mga nagsisilbi niyang sundalo. Dito makikilala ng Great Britain ang tinatawag na 13 Colonies of America. Ang 13 Colonies of America ay unang nabuo sa unang yugto ng kolonyalismo at imperialismo sa pagitan ng 1607 hanggang 1733. Tinawag na mga colonies ang mga taong naninirahan dito. Sila ay may kalayaang taglay sa ilalim ng British Empire. Gayunpaman, dahil sa mga problemang kinaharap ng British Empire, unti-unting mawawala ang kalayaan ng mga colonies. Dahil sa pangangailangan sa pera ng mga British, maghahanap ito ng paraan upang humanap at magpataw ng buwis sa mga colonies. Una ay ang Navigation Act. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga kalakal ng mga colonies ay kinakailangang isakay sa mga barko ng mga British upang maproteksyonan ang kanilang mga produkto. Kapalit ng ibinibigay na proteksyon ay ang kabayaran na buwis. Ikalawa ay ang Quartering Act. Ang mga colonies ay kinailangang magpatuloy sa kanilang mga bahay ng mga sundalong British at ibigay ang anuman na kanilang kinakailangan. Sa ganitong pamamaraan, naipasa ng mga British Empire ang gastos sa mga colonies. Ikatlo ay ang Stamp Act na ipinatupad noong 1765. Pinatawan ng buwis ang mga printed documents tulad na lamang ng mga papel, mga legal na dokumento at baraha.
Lubos itong tinutulan at kinagalit ng mga colonies. Gayunpaman, hindi nagpatinag at ipinagpatuloy pa rin ito ng mga British. Sa pamamagitan ng Townshend Act, pinatawan din ng buwis ang iba pang mga produkto tulad na lamang ng mga papel, pintura, salamin at tsaa. Lubos itong kinagalit ng mga colonies kaya sunod-sunod ding naglunsad ng mga kilos protesta laban sa mga mapang-abusong pagbubuwis ng mga British. Noong 1770, pinaputukan ng baril ng mga British soldier ang mga nagpoprotesta na ikinasawi ng ilang mga sibilyan. Makikilala ito sa kasaysayan bilang ang Boston Massacre. Noong 1773, makalipas ang 3 taon, tinapon ng mga colonies ang kahon ng mga imported na tsaa sa dagat mula sa British East India Company. Nagresulta ito sa pagsasara ng mga pantalan o daungan sa Boston at batas militar sa ilang bahagi ng Massachusetts. Dahil dito, napagkasunduan ng mga colonies na i-boycott ang mga produkto ng mga British. Upang maiwasan ang paglala ng sigalot at kaguluhan, dumalo ang kinatawan ng mga kolonya upang mag-usap sa Kongresong Kontinental. Gayunpaman, noong 1775, bago pa matapos ang pag-uusap, sumiklab ang labanan. Nagsimula ito nang kuhain ng mga British Redcoats o mga sundalong British ang armas ng mga Minutemen. Sinalubong din ng mga sundalo ng mga colonies ang mga British Redcoat. Madaling natalo ng mga Minutemen ang mga British Redcoats ilang estratehiya na paghalo sa kulay ng mga puno. Kabaliktaran sa mga British Redcoat na kitang-kita sa labanan dahil sa kanilang mga kasuotan. Ang labanang ito ang magpapasimula ng Rebolusyong Amerikano o American Revolution.